Good afternoon mga ka-curious breeder. Ayan, flex ko lang itong uh, mga tanim kong dragon fruit. Nakakatuwa. Namumulaklak na sila. Last month, akala ko eh, mamamatay na dahil sa sobrang init. Pero ngayong nag-uulan, eto na sila. Medyo sumigla na at tumaba. Ayan. Ayan. At eto, first time na karoon ako ng flower buds. Ito po ay Moroccan Red. Yan, nilagyan ko ng powder yung ant killer kasi napansin ko nilalanggam sila. Kaya naglagay ako niyan, baka mamaya ay hindi pa magtuloy itong bulaklak na to. At ito pa yung sa kabila. Yan. At mga merong mga flower buds na uusbong pa. Sana magtuloy-tuloy na. Ito, meron din to. Ayun. Moroccan Red pa rin to. Courtesy of Sir Gary. At ito mukhang flower bud. At ito ay Noid. Hindi ko po alam kung anong variety ito. Ah, naingi lang namin ni Missus sa Tanay nung kami ay pumasyal doon. Dito ay uh, maumbok siya. Mukhang magbubulaklak na rin. Ito rin. Itong isa ay negative sa flower buds to. Ano to? Uh, sanga. Basta ganyan. Ito yung ano niya, yung kanyang cuttings na nakuha namin, no? Ang haba tsaka ang taba. Yan, nakakatuwa lang dahil hindi ko ina-expect na mamumulaklak na sila. Sana lang ay magtuloy-tuloy na maging bunga. Dahil ito ay, uh, kung di ako nagkakamali, nine to ten months pa lang. Ito yung mukhang flower buds. Yan, meron pa rito sa baba. Yun.
Nakakatuwa, mabuti hindi ko pinagbubunot kasi merong variety na hybrid ang inilipat ko sa container. Nilagay ko doon sa Cainta dahil akala ko mamamatay nga. Iniisip ko sana ma at least kahit papaano ay ma ma-save ko yung cuttings na yon. Pero nagkamali ako dahil matibay pala, matibay nga pala itong dragon fruit na to. Ito yung Noid pa rin, hindi ko alam kung anong variety ito. Nahingi ko naman dito sa kapitbahay ko. Ito yung pinakaunang dragon fruit ko, bigay sa akin ng office mate ko, galing pa to sa Tagaytay. Kaso ayaw magbunga, ah, two years na to. At napansin ko sa kanya medyo payat siya at nagkapunggos pa nga yan. Buti napagaling ko ito, oh. Ayan, oh. At meron pa rin dito, Noid pa rin. Pag sinabing Noid, uh, no ident no identification. Ayan. At ito, try ako na diretso sa lupa. Pero matigas kasi lupa rito, kaya matagal ang development nito. At saka nayayabungan siya ng lilim. Itong kakao, kaya nag-trim ako. Ito ay marami na rin bulaklak. Yan. Last month ay merong mga bunga na to. Kaso nga sa sobrang init, eh, hindi nagtuloy. Natuyot. Ngayon ay sagana na naman siya sa bulaklak. Ayan, meron pa ritong Moroccan Red. Ito, hinahayaan ko na lang to. Kasi nayayabungan siya nito. Ayan, oh, malaking puno. Ito yung aking kalamansi na marami na ring bunga. Dire-diretso ang pamumunga niyan. At meron pa ritong isa. Ito akala ko uh, ket-ket, pero kalamansi rin pala. Nagoyo ako nung binilan namin ito. Binili ko, hmm? Binili ko to doon sa naglalako, ang sabi ket-ket. Ang tagal kong inintay nito bago maglabas o magbunga. Yung pala eh, kalamansi. At nagtry akong magmarkot.
Yan, kasi medyo malalaki yung bunga nito, nito compare doon sa isa, medyo maliliit. At meron ako ritong grafted yata ito o markot na grafted nga ito yung dugtong grafted na langka. May sili ako rito, ni-revive ko, pinutol ko yung mga lumang stem at pinatuloy ko yung mga bago, bagong sanga. Meron ako ritong ano ba to, rambutan. Akala ko patay rin nung last month kasi sobrang ano, nasunog yung mga dahon nito. Ang ginawa ko eh tinrim ko. Wala, hindi ako nagtira ng dahon, pero ngayon oh, yan, masigla na sila. Pati itong papaya ko, yan, <clears throat> ka-recover sila. Itong aking guyabano, masyado nang mataas, may mga bunga na yan. Gayon din doon, guyabano pa rin yun. Ang problema, dahil palagi nga kaming wala rito, mas once a month o twice a month lang kami nakakapasyal dito. Yun, hindi ko na namomonitor na tinutusok ng fruit fly yung kanyang bunga. Sayang. Kasi pag natusok na, wala na, na mangingitim na yun. Pag bino, pagka hinati mo, alam mo hinog na hinog, pero pag hinati mo sa loob, yun, nangingitim at puro uod. Marami ng bunga sa taas. Ayun, hanggang dito na lamang. Masyado nang napahaba yung aking video mga ka-curious breeder. Salamat na muli. God bless.